Yan na naman tayo. Dito naman tayo gawin. Para makita nyo. Katabi kami ng nag-aabang na naman ako ng sasakyan. Napakainit. Katabi kami ng ano, restaurant ng Kabsahan. Tapos ayan sa harap namin yung hardware. Ito dating restaurant yan. Ito naman ano, office ng real estate. Ayun yung 24 hours na tindahan. Kaya malapit lang kami. Dito naman, ito yung bahay ng kaibigan ko dati na nandito sa kabilang pinto. Ang palatandaan ko nung bago ako nakatira dito, yan o, yung sign ng mosque. Diyan kami sa tapat na yan. Yan, dahil sa init ng panahon, ayan, lakabraso lang yung aking tinatayuan. Na may lilim pero mainit pa rin. Inaabangan ko lang yung sasakyan. Sabi, bumaba na daw ako. Andito na nga ako sa baba, wala pa naman din. Pakainit. Ayoko din kasi ng ano, naaapura ako. Kaya pag sinabing bumaba na ako, bumababa na ako. O Ellen, mapapanood mo na naman to. Ayan o. Ayan yung ating daanan. Grabe, kainit. Ito ang aming pinto. Grabe, wala pa rin. Hindi ko naman kasi makitang mabuti yung karsada. Nakaharang to sasakyan. Shhh, init, my God. Pag dumating na yung sasakyan ko, i-off ko na yung camera. Wala pa din. Ito na, ito na. So, bye-bye.